Yo, ayan, good morning po sa inyong lahat mga busing, no. Ayan, magmumotovlog tayo pauwi mga busing ha, pero pabanjing-banjing na lang kasi na kukuha na din naman natin dyan, no. Hanggang doon lang sa sementeryo ng Pototan. Okay? Kita kits mga busing, good morning sa inyong lahat at magmumotovlog tayo pauwi.
Yeah, tara na po. Let's G. <laughs> Wee. Pababa, pababa. Yeah, tara na. Ah, masakit sa mata yung kana. <clears throat> Mga prutas, oh. Prutas at gulay. <clears throat> Ayan, napakaganda. May hamog pa rin, no? <laughs> Ah, hindi, usok. Ah, hindi. Hamog talaga eh. Hindi naman nagpa-function ngayon yung sentral eh. Malamig eh. <laughs> Yan yung sentral. Dito na tayo sa sentral ng Passi City. Ganito maganda na dito kasi malamig. 280 yung baboy nila dito ah. Pagkamahal naman. Ah, oo, 280 nga yung presyuhan ngayon. Ito yung sentral oh. Walang giling sila eh. Kaso against the earth. <laughs> Yan. Hey, kapag kakaginaw. Doon tayo mamaya bibili sa kan ng saging sa nadaanan ko kanina. Maganda yung saging nila doon eh.
<coughs> Sana ba parte Dingli ata yun. Kalimutan ko na. Basta madadaanan din naman natin yun mamaya. <laughs> Dito malamig na, bundok na bundok na kasi dito yan oh. Pakyat na po yan sa bundok dyan. Si Macy mamaya dadaan na, pupunta din yan doon sa sementeryo. Pero mamaya pa yon alis sa bahay. Nagpuyat kasi sila kagabi ng mga pinsan niya eh. <clears throat> Yung mga pinsan niyang nagme-make up ng mga kan, tapos tumambay sila doon sa labas. <laughs> Diyan lang naman sa labas ng bahay. Tapos eh, nag-make up sila ng katakot-takot na mga make up na yon. <laughs> Loko-loko yung mga tao na yan, mga bata na yan eh. At saka magsitawanan ng napakalakas. Ay, Diyos mio, ng mga bata yan. Sila-sila lang naman yan yung magbabarkada eh. Wala silang ibang barkada niyan, kundi sila-sila lang. Yan. Doon na lang tayo sa bayan ng San Enrique mga bossing ha. Yan. Papasok na tayo sa plaza. Doon sa kabilang kanto, dyan yung kanto na madadaanan yung bahay dati namin. Na ngayon ay pinsan ko na. Pinsan na ng asawa ko yung van nakatira doon. Inaayos yung daanan nila dito eh. Yan. Plaza. Plaza ng San Enrique. Dito makikita yung bahay talaga namin dyan. Laki ng pinagbago ng San Enrique eh. Yan. Yan yung bahay namin <laughs> dati. Napinsan ko na ngayon. Pinsan na ng asawa ko ngayon yung nakatira. Yung kalapati. Dito tayo lalabas ah. Yan. Doon na lang ulit sa bundok. <laughs> Palabas. Dito na palabas. <laughs> Palabas ng bayan ng San Enrique. Sementeryo.
Kita nyo yung fog na yan sa bundok. <laughs> Isang beses dati nakadaan. Ilang beses talaga, no? Tuwing madaling araw, no? Pumupunta ako ng, umuwi ako ng Pototan. Dito ako dumadaan. Ilang beses ako nakadaan dito na grabe yung hamog. Asos, basang-basa ka talaga. Dito talaga napakakapal ng hamog kapag matimingan mo, mababasa ka talaga. Kasi natatrap dito yung ulap, no? Dito mismo sa baba kasi bundok na palibot dyan, no? Kaya dito natatrap yung pan, yung ulap pagbaba dyan sa bundok, no? Pagbaba mula sa taas, eh, dito po yan yung pan nila, yung agos papunta sa malawak na kalupain na to. Kaya dito yung pinakaunang pan ng hamog. Basang-basa ka talaga dito eh. Diyan papasok yung cold spring. Ngayong buwan, no, hanggang October, November, December, dyan pinakalamig na tubig. Nakapaligo kami dyan dati November. <laughs> September, October ata yun. September, no? Diyos ko. Kikiligin ka talaga. <laughs> Kikiligin ka sa lamig. Nanginginig kami. Hindi ka makababad ng isang oras sa pool. Kuan ka na eh. Nanginginig ka na eh. Yung kita nyo yung pan na yan. Yung hamog na yan, oh. Dadaanan natin yan. Yan. Madadaanan natin yan. Hanggang doon lang sa taas sa Rumagayray, tapos sa dulo ng Rumagayray. <coughs> Yun, no. Aktibo na yung mga tao kanina, tulog pa pagdaan natin dito. <laughs> Doon tayo bibili mamaya ng saging sa nadaanan ko kanina. Part na po yun ng Dingle eh.
Yan. Paakyat. Paakyat sa taas. Sa dulong bahagi ng Rumagayray. Bago na po ito, no, katapusan na part ng San Enrique. Yan. Yan. So magko-continue na lang tayo doon sa mga bayan-bayan na bayan ng Dingli at bayan na ng Pototan, mga busing ha. Kita kits. Yan. Hindi ko na nakita yung mga bintahan ng saging. <laughs> Sakit kasi sa mata yung araw eh. Hindi ko makita yung gilid at gilid ng daan. Nakatakan lang ako, nakaganon lang ako. Hayop na yun. Hayaan mo na yung saging na yun. <laughs> Marami pa namang saging na mabibili. Pero maganda sana yun eh. <laughs> Hayop ah. Ya, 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 ya. Yan, bayan na ng Dingli. <laughs> Sa bayan ng Dingli. Dito sa bayan ng Dingli, maganda mamili ng gulay. Kasi dito, kanilang mga produkto, no? Yan oh, sakit sa mata, no? Yan. Kuha na natin ng kamay para, di ba? Kaya hindi ko makita yung kuan ko, yung dinadaanan ko kanina na mga kung saan na yung kuan na yun. Kung saan na yung saging na yun. <laughs> Yan, doon na lang naman tayo sa malapit na sa amin mga busing. <laughs> Yan, dito na tayo sa Pototan, sa bayan namin. <laughs> Namatayan ba ako ng motor doon kanina sa plaza ng Dingli? Diyos ko. Tagal pa umandar. Tapos pakunla-kunla, pinalitan ko na lang yung spark plug niya. Ayun, umandar, gumana kagad. Lilinisin ko pa na lang yung isang spark plug ko na yun. Tagal na din naman eh. Tagal-tagal na din naman nagamit yun na hindi ko nalinisan. Kaya te, nagparamdam. <laughs> Tagalan talaga ako doon eh.
Yan, dito na tayo sa bayan. Doon sa kabilang kanto yung sa amin, no? Pero dito tayo liliko. <clears throat> Sa F Park Onward, sa Bulang, Sabungan, no? Sa Sabungan. Yan. Dito tayo dadaan sa Sabungan. Yan, sakit na naman sa mata. Yan. Ito yung mga palaruan ng mga big boys. Sabungan. Gano'n. Galera de Pototan. <clears throat> Grabe yung traffic dito kahapon eh. Yan, eh, cut ko na lang dyan mamaya mga bossing ha, para makadugtong ako ng para doon sa Pasig kanina sa sementeryo. Tapos doon na lang tayo sa bahay mag-outro ng kaan ng motovlog. <clears throat> Yan, sandali lang po ah. Yan. Okay na po tayo mga busing. <laughs> Continue tayo sa motovlog po ito. Magko-continue. <laughs> Let's G. Hanggang sa bahay na lang. Sakit sa mata yung kana. Dami pa rin bulaklak at nagtitinda ng kano. Yeah. Ito na tayo. Dali nga, bukas na sana yung... Ah, wala. <laughs> Si Pacifica. Kunti na lang yung pagkain ng alaga kong isda doon eh. Pero wala pa. Ah, magbubukas pa lang. Mamaya na lang. Pasi. Yan. Hanggang Pasi lang yan. Yung ibang series hanggang Caticlan. Pero uh-oh. Naisahan ako doon ah. <laughs> Yan, dito na. Si Ate Bing oh.
Ano ran?
Ha?
Nano day ah?
Nangantihan ko.
Aw.
Nandabla tumalo kay ado ko mapanaw pagka nga nasa miyagaw.
Ah, pasi ko alin. Nagsindi. Nagsindi ko to kandila. Ay, kagi mo ko Papa. Yeah. Hanggang dito na lang po mga busing. Ayun. At maraming salamat. Love you all. Bye-bye. <laughs>